Yan, good morning mga ka-DFL. Yan, for today's vlog, wala si Ate Greta. <laughs> Ako ang mag-i-intro dahil sila po ay nagpapatanim ngayon. Yan. Si Unsang po ay nagluluto ng merienda para sa mga manananim na sopas na paborito. Yan, nagluluto na si Unsang ng ano, ayan. Na, madi makita guys. <laughs> Yan, basta sopas yung niluluto niya. Hindi makapunta si ate at ano, papaligo pa ng bata, tapos may pasyente pa siya. Pero mamaya pupunta raw dito at kakain ng sopas. <laughs> Pipilitin makapunta. Makikikain kami ng ano, sopas yan. Ayun na po yung ano, patanim nila. Balik kahapon natapos na yung ano, siguro mga kalahating araw na lang daw to. Puntahan natin. Ito yung sinibuyasan nila dati.
Yan, ito yung ating lulutuing sopas. Ay, lulutuin pala ni Unsang. <laughs> Lulutuin ko. Yan, bali 26 sila, 2 kilo. Kasya na yan, guys.
Kaya to, kalahating araw siguro, no?
Half day na. Half day na lang.
Kabilis ah.
No, para isang merienda na lang. O, merienda na naman <laughs> yung hapon.
May malipatan sila mamaya kasi.
Ay, talaga.
Ay. Kawawa yung bagbagyaw.
Wala pa tayong stick yung pag ano na yun, yung ginamit mo. Yung sana maganda eh.
Mga hindi pa nag-almusal ang mga ano.
Oo. Saan?
Madidam masango, guys. Ang aming pati gabi, ginagawa na nilang araw. <laughs> Para lang matapos ng patanim ni ate.
Pagod pa talaga.
Di bali, pag natapos to, hayahay na.
Nag-request nga kami ng dalawang lechong manok.
<laughs> Oo. Shout out ka mo. Shout out.
Shout out, Madam Greta. <laughs> Request nga kami ng dalawang ano, <laughs> manok. Lechon namin ni Ango doon sa nag-ikot-ikot doon.
Tag-isa kaya mo.
Oo, tapos magsaing ng tudong-tudong.
<laughs> Na maulam nila o noodles. Di pa sila nag-umagahan anong oras na. Kahirap kaya magtrabaho nang di nakaalmusal.
Pinauna ko man yung ano, sopas at baka magahol o anong oras na.
Di bali may sopas mamaya, gawaan nyo na lang mamaya eh.
Takpan mo eh.
Maluwang-luwang pa rin yan kunti oh. Yan guys, luto na ang sopas ni Alaunsang.
Ano nyo?
<laughs> Lutong mabilis.
Yung takal nyo.
Yan.
Dalawa kayo.
Sarap. Ha?
Yung cellphone mo dyan, oh, mamaya makain nila yan.
<laughs>
Lagyan natin ano.
May mainit na tubig, dagdagan nyo pa.
Eh, kunin mo nga.
Oh, para maraming sabaw. Masarap mag-igop.
Lasa. Oo, eh, sigurado yan, may maghihirit yan.
Diba? Kaputi ng ano namin, oh. <laughs> Kasama sa buhay. Ah. Si Balong may baan?
Wala nga. Sunduin niya mamaya.
Ah. Yan na sila guys, oh. Ha? Kasano ako mag-video gaya? Kasano kita berdatoy nga.
Anong cup?
Dapat malaki yung ano mo eh. Ikaw maglagay kayo ng laman. Aroy, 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 aroy.
Meron ka naman.
Aray.
Dapat mahaba yung ano yung sandok.
Aroy, ang sandok niya pang araw ah.
Kaya nakakalit yung sandok. Hindi kumakain.
May dapat yan, nag-ano muna siya ng karga. Oh, grabe yung pawis ng damit ko.
Balik muna tayo, tanim muna tayo.
Eh, mauna na kayo doon.
Grabe. Ano yan? Ay, nagulat pa ako.
Tobe. Tobe.
Ahon lang kasi.
Kaya na kaya mawala tong paos ko.
Tagal na yan ah.
Wala nga.
Inuman mo yung gin.
Yung pa ako may tinik.
Ng gin.
Naman natin na ng gin.
Kaya akong gainom
Pag hindi ka mo nawala yan.
Oo.
With horse eh.
Bago manod tayo ng ano mamaya.
Wala na bang sandok mo?
Sos, tulog ta na ako.
Bikini open. Ha?
Matulog.
Kaya mo pa panoorin mo.
Taas ng bangkal, maglulo talaga ko ba sa bangkal?
Pagka uwi namin, ay, naku, iba na. Sigurado ko dyan. Pag-uwian na.
Kawawa lang balingan sa inyo.
Paalam mo kay Kapitan.
Wala mo, kube ah.
Wala pa oh.
Hindi mo lang yung nakuha. Balis eh.
Wala pang laman yan, kuya.
Wala pa laman yan.
Sabaw pa lang yan.
Sabaw lang yan.
Anong gusto mo? Sabaw lang higupin mo?
Ay, may sabaw, may laman.
Uwi, may tagalagyan ng sabaw.
Nanuno ka.
Ano yan, bate? Maniwala ka sa akin.
Patingnan mo yan.
Ano yan?
Baka nabate.
Bahala ka.
Bahala ka eh.
Baka doon oh.
Doon yan sila. Kahapon lang yan doon.
Kuya, kayo natuslok na naman.
Kahapon lang yan eh.
Baka doon oh, sa pinag-ano doon. Siya yung nadali. <laughs> Oo.
Yan, nanlabong-labong kasi kayo kahapon doon.
Ay, ako may anting-anting ko.
Okay ah.
Baka nagsilip-silip pa kasi ron. Tinuslok ang mata niya.
Ewan, kahapon lang yan eh. Kahapon lang yan.
Pati.
Oh, pinitek yung mata niya. Silip-silip pa.
Tara, pahinga ko, Doy.
Bati yan doon. Sa may doon oh.
Sa akin yung huli para puro laman.
Pero mapula na yan kahapon doon eh.
Ay, kainit. Ang pawis ko na naman. Oh.
Mana yan?
Eh, 100% pa rin.
Bati gid yan.
Butter mo. Kasi ako doon.
Tabang di ikang, pangingan akong tilang.
Ay, hotdog.
Aray, dahil sobra na. May sili pa dyan sa loob. Gusto niyo ng sili?
Sarap yan may sili.
Silipin.
Diyan, may silihan sila dyan sa loob. Panalo na sana raw sila. Tinirada ng tinirada ng ni ano daw na to. Sa ano yun? O, panalo sana sila ba ito?
Wala ako.
Wala man naglaro na yung huli. Isa na lang naglaro sa kanila yung huli, si Agustin lang na malaki.
Saglit lang. Marami pa.
Hindi mo pinunasan.
Kala ko kulang.
Merienda.
Wala ka nabawasan.
Dami pa oh, may pang second batch daw. Masarap na eh. <laughs> Masarap ba ang luto ni Onsang? Kanin ba talaga lahat?
Silusog ang tinik.
Nakapila-pila ah.
Pala oh. Ito na lang. Salin ko na lang na gano'n, no? Okay. Ayos lang.
Back to work na sila guys. Back to work.
Lusong naman.
Back to work. Lusong again. Kahirap kayo magtanim yung maghapon. Kasakit sa baywang. Yan. Buno. Ay, oo nga pala. Tapos na sila magmerienda. Busog na ulit. Salang na ulit. Magtanim. Sakit sa baywang.
Yan, nakauwi na tayo, guys. Magkain tayo ng sopas ni Unsang. Dalawang kulit. Baba! Yan, yan. Sige, may lizard dyan. Lizard, lizard. Yun, yun, lizard. Lizard! Subo na, subo. Ah! JD, ah? Di ka pa natulog, JD, ah? Ang buhok mo yan, oh. Parang si Lola Pasing. Parang si Master Dragon yan, ah. Ay, Master. Mommy Dragon. Ano na naman nakita mo? Ah! Oh, no, no, no! <laughs> Ano, no, no? Come here! Dali, kain tayo sopas. Wow! Yummy! Yummy?